Tayo mga katiwala ng Diyos, lahat ng mga bagay na dinatnan natin sa mundong ito, pati buhay natin, ay pinagkatiwala lamang ng Diyos sa atin. At bilang mga katiwala, katungkulan natin na ito ay hindi lang ingatan, kundi pagyamanin. Hindi mo lang inalagaan, pinagyaman. Yun ang ating katungkulan. Ang hindi pagpigil sa kasalanan at ang hindi pag-ibsan sa paghihirap ng kapwa ang mas lalong nagpapahirap, nagpapakapagkasala sa kanila. Meron tayong responsibility to leave them better than we found them. At yun ay pwede nating i-apply sa ating buhay. Tandaan natin ha, we are God's stewards. Tayo mga katiwala ng Diyos. Lahat ng mga bagay na dinatnan natin sa mundong ito, pati buhay natin, ay pinagkatiwala lamang ng Diyos sa atin. At bilang mga katiwala, katungkulan natin na ito ay hindi lang ingatan, kundi pagyamanin. Halimbawa, may magkakatiwala ng baka sa'yo, pinapaalagaan sa'yo, aalagaan mo. Pero mas matutuwa yung nagpaalaga sa'yo kung ibibigay, ibabalik mo sa kanya later on yung baka, healthy na, may anak pa. Hindi mo lang inalagaan, pinagyaman. Yun ang ating katungkulan. Okay?